Yan po ang fried fish, ulo ng isda ang ating pinirito today. Fried fish. O, diba? Sarap, yummy, ang lutong. Hello guys! Panibagong araw, panibago na naman pong linggo. Ayan, meron po tayong bawang at saka luya, sibuyas at bell pepper. Meron po tayong ginayat na kamatis. Ayan. At syempre, nagprito na po ako ng fish. Ayan po ang ating lulutuin natin, fish with rice. Pareho lang din po siya ng parang abiryani, ganon. Pero hindi po siya abiryani ang tawag niya. Hindi ko po alam kung anong tawag nila dyan. Basta yan, pinaluluto niya sa akin. Yan, na niluto ko nung nakaraang araw. Kaya ngayon naman ay bibidyohan natin dahil nung mga nakaraang araw na nagluto ako ay hindi po ako nakapag-video dahil may mga bisita po sila. At ayan nga guys, nailagay na natin ang ating sibuyas at bell pepper. Hindi pa pala mainit ang ating mantika. Ang mantika po niyan ay ang pinagprituhan ko kanina ng fish. Ayan. Madalas ko po itong lutuin. Kung natatandaan nyo, may video na rin po ako niyan ng mga nakaraan sa aking video. Kung gusto niyo pong panoodin, pwede niyo naman pong panoodin. Scroll down niyo lang po ang aking video sa aking YouTube channel. Meron po tayong video niya na aking lulutuin ngayon. Pero ang mga niluluto ko doon marami. Pero ngayon, konti lang ang aking lulutuin dahil 3 piraso lang naman ang kakain niya. Siyempre, lima pati ang mga kasambahay. Ayan. Ayan, at mainit na ang ating kawali. Ayan, medyo tumutunog-tunog na ang ating mantika. Ayan, kaya mix, mix, mix mo lang yan. At ayan nga guys, ayan, mapula na po ang ating sibuyas. Pwede na po natin ilagay ang ating bawang. Ayan nga guys, nailagay na natin ang ating bawang. Ayan, mix lang natin. At syempre, kumukulo na po ang ating basmati rice. Ayan, balik tayo dito. Ayan, mix-mix lang uli natin yan. Ayan. Ayan, medyo papulahin lang natin ang bawang para yung aroma niya humalo dun sa ating lulutuin na fish. Fish with rice. Di ko alam kung anong tawag doon, pero para siyang abiryani na lagi ko niluluto, pero hindi ko alam kung anong tawag niya. O fish biryani na lang ang tawag natin. Fish biryani. Yan, kasi parang biryani style din naman siya.
Ayan. At syempre, ayan na nga guys. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating kamatis. Ginadgad ko po yan kasi ang kamatis dito matigas. Ayan, ginadgad natin ang kamatis. Ayan, magalaw ang aking camera. Mahirap kasi mahirap magluto na ang kamay mo isa lang. Ayan, tayo na ang cameraman. Tayo pa ang editera. O, tayo na lahat. O, di ba, san ka pa? Kusinera, editera, camera woman. O, di ba? Lahat na sa'yo na. Labandera, <laughs> planchadora. <laughs> Ayan. Lahat na sa'yo na all around. Hindi lang 2 in 1. Hindi lang 4 in 1. 10 in 1. O, di ba? San ka pa? Meron kang 10 in 1 na trabaho lahat sa'yo. Ayan, haluin lang natin yan. Hanggang sa mekas-mekas lang natin yan. Puro mekas-mekas-mekas lang. O, diba? Mekas-mekas lang natin yan para maluto ang ating kamatis. Siyempre, ang ating prinitong isda. Siyempre, meron tayong dry lemon. Lagyan natin yan ng dry lemon. Ang ating basmati rice. Ayan, gusto ng amo ko medyo malambot daw. Ayan. Sige, palalambutin natin yan. Huwag ka mag-alala. At palalambutin natin yan. Balik tayo sa mekos-mekos natin dito. Ayan, mix, mix, mix lang natin yan. Mix, mix, mix. Ayan, o diba? Ang sarap mag-mekos, mekos, mekos, mekos. Oh, yummy. Lagyan natin po natin ng ingredients. At syempre guys, ayan po ang ating ingredients. Meron po tayong black pepper. Ayan, meron po tayong curry powder, salt, at saka po ng masala powder. Meron po tayong chili flakes. At syempre, meron tayong cumin. At ayan nga guys, lagyan na natin ang ating ingredients. Sabay-sabay na yan. At pagkatapos niyan ay mekas lang uli natin yan. Mix lang natin. Ayan, sino ba nagpauso ng mekas-mekas na yan? Ayan, at yan ay inain ngayon ang mekas-mekas. Ayan, mix-mix lang natin yan. O, diba? Yan palang masarap na, wala pa ang fish. Hinahalo-halo ko na yan. Ayan, masarap yan. O, diba? Kakainin ko na yan.
Sarap na luto yan. Sabi nga ni Meko, sarap na luto yan ah. O hinalo-halo pa. Eh, mekos-mekos na yan. O, diba? Garner. Ayan, ang ating pong pagbibideo ay ayan, parang nilalaro-laro lang natin. Siyempre, nagluluto rin na tayo. Sabay na natin ang pag-video. Hindi tayo makapag-video ng maganda dahil panakaw lang ang video natin. Alam nyo naman yung guys. At ayan nga guys, lagay na natin ang lemon dry at saka ang fish. Ayan. Inilagay na natin ang lemon dry at saka fish. Haluin lang natin. Ayan, haluin natin ang bagya. O, diba? Itsura pa lang talagang masarap na. Ayan guys, nilagyan ko siya ng konting water. Ayan. At pamaya-maya ilalagay na po natin yan sa ating basmati rice. Ayan, konting water lang po ang nilagay ko. At ayan nga guys, kumukulo na. Ayan. Pwede na po natin yan ilagay sa ating basmati rice. At ito na nga guys ang ating basmati rice. Ayan, lagay na po natin. Ayan. Lagay lang po natin yan sa ibabaw lahat. Ayan. O di po ba? Para lang din po siyang biryani fish. Biryani fish po pala. Ayan. Tinawag ko po siyang biryani fish. Pero hindi po siya biryani. Hindi ko alam po kung ano tawag dyan. Pero yan na po ang ating luto. Ayan. O di po ba? Napakasarap. Style biryani lang. Lagyan lang natin to sa ibabaw. Ayan. Yung natirang rice. At pagkatapos po niyan, isalang na po natin yan sa medium heat lang na apoy. Ayan. Mahinang apoy lang. Hanggang sa maluto siya. Ayan, kasi medyo matigas pa yung ating rice. Ayan, hanggang sa maluto siya. Salang natin sa medium heat. At ayan na nga guys, naisalang na natin sa medium heat. Takpan na natin. At pagkayari po niyan, habang hinihintay po natin yung maluto ay tayo po ay gagawa na ng salata. Ayan, lagi-lagi na lang pong ganyan. Araw-araw, yan ang ginagawa. At ayan na nga guys, syempre, naisalang na natin ang ating ayan, naisalang na natin ang ating rice sa medium heat lang. Kaya ayan, kaya naman ngayon ay tayo ay gagawa ng salata. Syempre, bago tayo gumawa ng salata, tayo maghuhugas ng pinggan. Ayan ang ating hugasin na pinggan. Hugasan muna natin yan para hindi tayo matambakan. Kasi pag natambakan tayo, tayo rin naman ang mahihirapan. O di po ba? Ayan, saan ba ako nakatingin? Doon ako nakatingin sa Sa post and play. Ayan, tayo po ay gagawa ng salata. Ayan, maggayak na po tayo ng ating gagawin na salata ngayong araw. Ayan. Tayo dito sa aking ref. Ayan guys. Ayan, thank you for watching sa aking pong YouTube channel. Salamat po sa mga nag-subscribe, sa mga bagong subscriber ko, at saka ang aking mga dating subscriber. Salamat po, nandiyan pa rin po kayo. Hindi po kayo nang-iiwan. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Ayan na guys, ang ating ginawang salata. Ayan ang ating salad. Meron po tayo dyan lettuce, carrots, at saka po ng baked donuts, at saka ng cucumber, at saka ng kamatis. Ayan ang ating salata. Ayan na guys, maluluto na ang ating fish biryani.
Siyempre, ang ating one fish, ayan. Ang laki ng ulo ng fish. O, diba? Meron tayong fried fish.
Dito yan. Ayan ang kasamahan niya. Hindi lang naman yun. Pina-fried lang natin mabuti para mas masarap. O, diba? Mas malutong, mas masarap.
Ayan ang ating malaking fish. Parang ang sarap niya, ang lutong. Tignan niyo naman, guys. Yan po ang fried fish, ulo ng isda ang ating pinirito today. Fried fish. O, diba? Ang sarap, yummy, ang lutong.